Good morning, everybody! Ayan na sila, waiting na sila ng pagkain. Tingnan nyo. It's time kasi na para magpakain. 1:45, I mean 6:37 na. So, medyo okay na yung araw. Sana tuloy-tuloy na talaga to. Ayun na, yes, sabi yung araw. Ayun. Basta nandun yung <laughs> araw. So guys, yan, magpapakain na ako dito sa side sa aking mga alaga, yung aking mga girls. Siyempre, si Miss U at saka si Agent Orange, ayun. Pero syempre, bago ang lahat na yon, papakain ko na muna yung aking mga sisiw. Kasi doon sa mga bagong nandito at saka sa mga misis nyo, mayroon akong inaalagaan na galing sa Aguilahas GF. Yung kanilang linyada is Melsim's Black Bulik at saka yung isa naman si Little Miss, yung pangalan ay isang sweater Kelso. So, ayun, saan ba? Ayun sila banda. So, puntahan natin. Guys, dinadaanan ko talaga yan sila bago ako magpakain sa ating mga alaga dyan. O, diba? Nakikita nyo, yan yung ating mga girls. Ayan. Ayan. Si Amber tsaka si Judge naghaharutan. So, ayan. Tapos, yung white Kelso na yun, si Notorious yun. Tapos, syempre, hindi naman sa atin yung mga bulik. Alam nyo na yan. Si Lady Blue, hindi rin natin <laughs> pwedeng pakialaman. So, ito ang ating mga alaga, yung ating mga sisiw. So, bakit ko sila inuuna pakainin? Kasi, ganito yung style. Meron silang Progen Z. Ayan. At saka yung kanilang pagkain is nakatakal na. Ayan. Dahil dalawa lang naman sila, at saka yung isa lang naman si Notorious para sa kanyang aparting food, hindi ko na kinukuha yung kanilang lalagyan ng mga pagkain. So, kumukuha na lang ako ng kanilang portion para sa kanilang pagkain for today. Kagabi, nung naglagay ako ng ilaw dito, binigyan ko sila ng Madre de Agua. Ayan. Gusto nila yung Madre de Agua, yan ang kanilang minamanch habang gabi, pag nagising sila. Kasi pag gabi naman makikita nila kasi meron silang ilaw. So, ito yung gamit natin. Yung gamit natin is solar ilaw lang para overnight may ilaw yung mga sisiw natin. So, papaarawan ko lang yan dyan. Tapos, bubuksan ko na to sila para makakain na at malagyan ng bagong tubig, bagong inumin, which is Progen C din. Progen C din yun. Ayan sila guys. Oh. Chik, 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 chik. Ililipat na natin sila ng pwesto kasi masyado na lang tinaltal yung mga damo-damo dito. So, lipat natin sila ng pwesto. Ito guys, tig 40 grams yan sila. Nauubos naman nila. Tapos, kailangan yung ating mga sisiw, mga misis dyan, kailangan yung mga alagang sisiw ng ating mga mister o ng ninyong dalawa na kasi ikaw na rin nag-aalaga. Kailangan hindi sila nauubusan ng pagkain. Kasi sisiw yan sila, nandyan sila sa panahon or edad na patubo sila. So, kailangan hindi sila magutom.
Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Ay, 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 ay. Ay, ay, ito. Chik, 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 chik. Kain na kayo doon. Kunin ko lang yung inyong inuman. So, everyday, pinapalitan natin yung kanilang tubig na ginagamit ngayon is Progen C. Mayroon silang vitamins. So, palitan lang natin ito. Ay! Ah! Sorry. Ayan guys, so. Kain yan sila. Yan. Magana yan silang kumain. Medyo shy lang sila ngayon kasi nandito ako sa tabi. Pero masarap yan sila kumain. Etong Progen C nila is para sa kanila. Ayan. Parang, ito ay vitamins. Maganda to sa mga sisiw talaga. As in, ano ko na to? Subok. Subok na talaga. No questions asked. Subok na to. Yeah. Okay. So, yun ang kanilang inumin.
Itong
Progen C na to is nalaman ko nung nag-attend ako ng seminar. So, sinubukan ko sa aking mga sisiw na naging effective naman yung kwento ng Progen C ko at saka mga sisiw na yun. Tingnan nyo na lang sa mga previous ko na mga videos kasi effective talaga para masubukan nyo. Yung dating-dati pa, maliliit pa niyan sila. Bali guys, eto sila, di ba kanina medyo mailap sila sa akin. Kasi ang nangyari, hindi ko na sila nahahawakan kasi nandito na sila, medyo nadadaanan ko na lang. So ang nangyayari ngayon, medyo umiwas sila sa akin. Pero medyo lang naman. Ano pa rin naman sila, hindi pa naman sila malayo yung loob sa akin. Bale, mangyayari niyan ngayon guys, ililipat ko sila sa kung saan malapit yung mga tao para masanay sila. Para pag may kukuha sa kanila, madali silang sasama. <laughs> Hindi. Para sakali man, di ba? Maganda yung mga inahin na mabait sa atin kasi mabilis mong i-check yung kanilang itlog kung mayroon mang problema, kung nangingitlog na sila or naglilimlim, hindi sila magagalitin. So, mas maganda yung mabait yung mga alaga natin. So, papakain ko na lang muna sila, paparelax, tas maya-maya, pagkatapos ko magpakain sa aking mga ladies at saka yung couple doon sa dulo, saka naman natin sila babalikan para ilipat na. Kanina guys, di ba? Nakita nyo, dinaanan ko lang sila. Ngayon, babalikan ko na sila para kumain. Tingnan nyo yung dalawa, nakikikain ng mga pagkain ng mga nokis. Ay, nako. Maganda, maganda sana yung araw ngayon para matuyo-tuyo yung paligid. Oo, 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 oo. Ulo nyo. Buttercup, oh. Ay, buttercup. Tapos, syempre, itong mag-asawa na. Ayan.
Tapos na ako magbigay sa kanila ng successor. So ngayon, magpapainom naman ako. Guys, ito yung iniinom nila or yung pinapainom ko is yung kanilang Egg 1000. Napaka-gentleman naman ni Agent Orange. Hindi niya pinapakialaman habang kumakain yung ating Miss U. Malagandang. Matanda na siya pero meron pa rin siyang asim. Pang-hardening siya, pang-hardening. Ay, wala ka ng pagkain, Batman. Kawawa ka naman. Usually talaga kasi magkakasabay silang kumakain. Kaso napakwento tayo dun sa mga sisiw natin kaya nauna silang naubusan ng pagkain. Ngayon gusto niya yung pagkain <laughs> ng iba. Guys, ayan sila ha. Ito, ubos na yung pagkain niya, oh. Yung dalawa hindi pa. Si Buttercup, paubos na yung pagkain. Ayun. Si Malagandang, paubos na yung pagkain. So, habang kumakain sila doon, tingnan natin, kumustahin natin kung ilan na ba yung itlog nila. O may nadagdag na itlog o kung ano man. Tara, silip lang. Silip lang to. Ayun, meron na tayong isang itlog. Yung dalawa kasing kulay brown na yan is dummy egg pa lang. So, thank you sa itlog. Kunin ko na muna sila, guys. Ayan guys, nakuha ko na sila. Itong kulay brown, sweater kelso, si Little Miss. At saka ito naman yung ating black na bulik. Melsim's Black Bulik siya, si Wednesday. So guys, naalala nyo dati, guro-guro mo sila yung kanilang likod. Walang mga balahibo. Kasi syempre yung kanilang space doon, sila-sila lang nag-entertain sa sarili nila. So yung kanilang mga kaibigan doon, nagtutukaan sila pare-pareho. Pero ngayon guys, tingnan nyo naman. They are both healthy. Yan, tsaka makulit. So guys, doon natin ililipat sa kung saan pwede akong makahawak sa kanila pag umuwi ako or nadadaanan ko sila agad. Ayan sila. So, lipat tayo. Guys, dito natin sila ililipat.
Oh, para kumain sila ng dikot or yung, ay sorry, ng sariwang damo. Pero hindi pati yung kanilang mismong, ano, mismong lugar talaga. Para lang muna sila makakain ng sariwang damo. So, enjoy na muna sila dito. Tapos, aasikasuhin natin yung kanilang mismong paglalagyan. Doon sa sinasabi ko na araw-araw madadaanan ko. Ay nako, iwan ko na muna kayo at ako'y papasok para may pambili akong feeds. <laughs> Ayun guys, yun ang aking mga inaalagaan ngayon, pinapalaki. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!